Good morning, guys. Good morning, good morning. Luto tayo ng agahan. Kaya anong oras na? Mag, ano na? Mag nine na in the morning. Di pa ako nakaluto ng agahan. May kanin na, kaya lang wala pang ulam. Kaya magluto tayo. Look. Look, guys. Naubusan kami ng ano, ng gasol. Kaya temporary dito muna kami magluluto sa labas. Gamit yung uling kasi wala pa kaming pambili ng ano, ng gasol.
Busy.
Kaya dito muna kami, guys. Tiis-tiis muna. Madali man lang magluto din dito. Ang ano lang, ang problema lang, ang problema lang guys, kaya palagi nagaulan. Then, paano ka makaluto dito? Oh, open yan. Walang atip. Kaya, lipat-lipat pag may time na naman. Parang, paypay pag may time. Ganito dito guys, pag wala kang pambili, wala kang pambili ng gasol, ng tangke, ganito na lang gawin mo, luto ka sa labas. Mm-mm. Ito yung tuna belly guys, nilagyan ko ng ano, ng crispy fry. Okay na tong ano, belly. Yan, nag-umpisa na rin mag-init. Nag-umpisa nang uminit. Kaya bilis-bilisan na natin. Kung ayaw nating maluto din dito.
Hindi masyadong kagandahan yung luto ko kasi hindi masyadong mainit eh. Hindi siya nag-crispy. Pero, pero okay na din. As long as luto. Yan yung importante. Yung luto yung pagkain natin. Sana matuyo na itong mga sapatos. Tingnan nyo guys, oh. Nag, naglaban ako ng mga sapatos guys ng mga bata. Kasi wala pang pambili. Yung luma muna yung suotin nila.
Ay, bago pa na ko, hindi pa na luma.
Di naman importante kung ano yung suot eh.
Mao gani.
Ang importante makapasok sa school.
Hmm.
Yan yung sa anak ko lalaki, yung sa anak na babae. Ayun, binilhan ko ng bago kasi wala siya. Wala siyang school shoes. Yung black shoes talaga. Wala siya, kaya kailangan mo bilhan. Pero yung anak kong lalaki, na rubber shoes lang din yung pinasuot niya. Ayaw niya yung black shoes. Na ano. Oo. Yung nga medyo bata pa.
Pang kuan pa nga dili kay tambok.
Oo, di, hindi, dili ko lang.
Mm.
Kaya parang na natin. Palit lang siguro kung sili, kanang sili ko dyan atong gamay ko.
Ang tong gagmay nga Bisaya.
O katong pula, wala namang gud niya. Ano pula niya? Look guys. Bili muna tayo ng tinapay. Stick.
Wala stick bread.
Walang stick bread?
Kasi ugma, ako na magbuhat niya.
Wala. Ano na ah?
Ay kan, kani.
Ay, hindi pa.
Kita ko.
Okay. Guys, oh.
Eh, dala ko patata, kaya ko na ko kani.
Ah, hindi kayo nag-ano mga country sa patatas? Pero ano eh.
Ano, kaning binangkan?
Apa man gyapon binangkal mo diri oh.
Ano pa? Ang burot na dai,
Oo, pagta makadiri ako na.
Bagir ka kung ugma.
Oo.
Ya, pabuhat, ang magbuhat ito kay may kwan. Kaya nagkuman itong deliver sa kapon ng kwan. Magbuhat.
Mm. Salamat. Inano ko muna guys. Para makita ng mga customer na may ganito na.
At saka inantay ko din yung ano, yung delivery ng grocery natin. Nag-order ako sa grocery. Yun na lang yung inantay ko. Para mabayaran ko din. Ah, magpalit na lang siguro mo, ano, te, pila kwarta dala? Magpalit na lang ko siguro og kuan na ba kay okra din ha, wala. Panglawuy ba? Magpalit okra, alugbati at saka ano, ah, kalabasa.
Ay, okra oy.
Ah.
Kalbasa, okra.
Alugbati.
Agbati mao.
O, yun na. Para pang ano natin, ah, lawoy. Gagawa kami ng lawoy, guys. Masarap kasi din yun. Akin na lang yung ano mo, tibe, fifty, tibe. Ito, one hundred. Adalhin mo na lang yan. Basta maka, ma-short ka pa.
Makautang na pud mi.
Gani. Basta, okra, alugbati at saka lawoy, ay, ah, kalabasa, nya, pipino.
Agbati. Kalbasa. Pila ka hiwa ang kalbasa?
Ang, ang kalabasa, mga tatlo kagot lang.
Tulo.
Then, okra, ikaw na tama-tamaan ang okra ug alugbati. Yan lang. Kaya para may ano. May pangtanghalian na tayo, maya.
Mm.
Tapos pipino ka itong mga payat na pipino na.
Oh, upat ka buok.
Mm-mm.
A few moments later.
Ang gagmay, ang gagmay, ang gagmay.
Oh. Nabot na. Asan yung alugbati?
Kiyo, magay ka na gamay na bilin.
Ano man, wala yung alugbati?
Wala. Ngo siya.
Hmm.
Wala ra ba bati? Una pa may gamay.
Look guys, oh. Yung mga alaga ko, oh.
Ha! Ha!
Atak!
<laughs> Wala.
Ah, nakabili na sila ng ano, ng gulay at saka pipino. Gusto kong kumain ng pipino. Kaya ihanda na natin, guys. Yung pipino. Yung ano lang ba, isalad lang yung pipino. Para masarap. Kay may pritong ano, may pritong isda.
Pila ka buok pipino ko anon?
Siguro dalawa lang.
Ah, duha. Way agbati oy.
Mm-hmm. Walang alugbati.
Ang gaya kay nakaabot pa mi. Oh.
Kaya para kain na tayo. Kay gutom na aketch. Gutom na yung tindera, guys. Need na ng kani, ay, need na ng pagkain. Ihanda muna natin yung pagkain, guys. Look, guys, oh. May pipino at saka yung ano, ah, uh, what do you call that? Ah, uh, tuna, tuna fillet. Or Then, lagyan natin ng sili para umanghang.
Daghan pa man sili di ay. Hmm?
Lagyan ng asin, timplahan, budburan ng konting wala naman natin laman. Ouch. Lagyan ng konting paminta.
Uy, kurana.
Ito na guys. Simple lang. Oh, tingnan mo, may chili pa. Ganito lang kasimple. Then, partner nito with rice. That's really good.
Yes ako.
Oh, let's eat, people!
Bilang ko yula.
Mm. Mm.
Iyo sa gimong karon.
Mao na akong pahabol?
Sige, dito ko. Ano wala pa to? Ah, kani.
Pero same date man ito ang nakalagay dito.
Wala mo lang nang nagi sa mo.
Hmm, akala ko may yung pahabol ko si Nani. Nakita mo na?
Ambisyosa ang Bisaya.
Oo, madam. Subscribe na automatic, madam.
Eh, follow na madam.
Yes, thank you.
Okay, okay. Madam, asa inyo ning beach, madam?
Ha?
Inyo ning beach?
Asa?
Intran mo ba?
Grapes? Ay, yun. Yun sa friend, sa friend ko.
Beach? Beach, beach, beach.
Oh,
Beach.
one thousand. one, two, three, four, five, six. one, two, three, four, five, six, seven. one, two, three, four, five, six, seven. Tara, oh. Nabot na ang ako ang order.
Okay, salamat, madam.
Thank you! Tiwas sa tag...
Mister, pwede ka magurang si Nanay Upan pala.
Okay. Tiwas sa tagkaon, guys.
One eternity later.
Mag-arrange tayo, guys.
In order ko, in order ko to sa ano, sa grocery. Hindi siya karamihan, pero okay na din. Tignan mo yung tindahan ko, guys. Oh my God. Konting-konti na lang. Sa ngayon, guys, dito talaga namin kinukuha yung ano namin ba. Yung pang araw-araw namin na gastusin dito sa bahay. Kaya, medyo tagilid yung tindahan natin. Yung in-order.
Mao na imong kuan.
Akala ko yung in-order ko yung Secret Wear.
Hmm. Pakuan na sa kuan.
Ha?
Kanang order ba hatod ra. Di na ka magkuan. Liti-liti.
Keratin. Ano ba yung in-order? Medyo tagilid yung tindahan natin ngayon. Paano, guys? Marami kami, guys. Then, tindahan lang yung nagsusupport sa amin. Sa ngayon.
Uy.
Kumbaga, dito, na, dito namin kinukuha lahat. Kaya ayun.